Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon nandito tayo sa Naic View. So sa may entrada, pupunta natin yung Block 82 kasi yung binigay daw sa kanya yung bakanting lote. Tapos yung Block 43, Block 49, tsaka 57. Okay. So ayan, nandito na tayo sa may tulay. Papasok tayo dito mismo sa Naic View. At itong nasa kanan, ito yung mga meron ng mga na-relocate. At dito sa unahin na muna natin yung Block 82 kasi siya na yung malapit dito. Yung 43, 49, di ko lang alam, baka dito sa lugar din na to. Pero ayan, eh, marami nang na-relocate dito. May kuryente na sila, may mga poste na kasi ng ano. So dito na tayo dadaan. So ayan, meron na ring ano dito, malilipat oh, pinayos na yung harap. Ito yung bukana, ayan oh, pasok dito. Ito yung bahay na makikita natin sa pinakauna, Block 45. No, sa bandang kanan, Block 45 yan. Gandang hapon, kasama ko kayo sa video ko ha. <laughs> So pagdating dito, anong block na ba ito? Di ko alam. So di natin alam kung lalagyan pa ng bahay dito, bakante kasi ito nilagyan ng kalsada dito, bagong kalsada to eh. At dito nga ilog yan. Siguro lalagyan naman nila ng support yan katulad nun, no? Kasi kung di nilalagyan ng support yan, wala, landslide yan. Wasak itong kalsada na to. <laughs> Pagka nag-ulan na nag-ulan. Maputik ngayon kasi nag-uulan dapat kay Sir R. Nung nakaraan pa ang araw akong nag-vlog dito, kaso nga lang umulan ng pagkalakas-lakas. So, di tayo nakapunta dito. Ayan, nakikita nyo, bagong kalsada to, no? 79 na ito. Block 79. Pinakadulo, okay, 57. So, ito yung 57. Alam ko ito yung 57. Oh, ito. 57 nga ito. Ayan, oh. So, ito yung lugar ng 57. Ayan, oh. Alam ko ano to, wala nang katalikuran. Diba? So, wala pang kuryente dito sa Block 57 at 58, 49 pala tayo. Baka nandoon yung 49 sa kabila. So, unahin natin dito sa ano, sa naambon-ambon. Pambihira.
Naramdaman ko.
Ito dito, ano, ginagawa na rin, oh.
Ginagawa na rin dito. Siguro may lilipat na. Kanino ba to? Ay, 49 kay Jasmine pala to. Yung 43 nandoon sa dulo to. Malamang sa malamang. So ito na yung Block 81. Itong bahay na to. At ayun, ito na yung Block 81. So, yung Block 82, ito yun, no? Itong bakanteng lote na to. Yung nakalagay dun sa layout plan, no? Itong lugar na to. Bali katapat lang sila. At ang nakalagay dito, wet market, tingnan nyo sa layout plan yung pinaka-map niya. I-pla-flash ko dito, no? Sa ating screen para magka-idea ko kayo, Sir R, no? Itong lugar na to. Nakalagay parang wet market. Pero kung ang sabi sa inyo ay Block 82 kayo, so baka gagawin na itong bahay. Hindi na susundin yung nakalagay doon sa layout plan. Sadyang gagawin ng bahay dahil talagang kailangan ng kumbaga bahay talaga. Kinukulang pa <laughs> sa mga bahay. Di ba? Okay, so yun. Update na lang tayo. Pero sa tingin ko, matatagalan pa siguro yan kasi nakikita niyo yung lugar, oh. Halos wala pa kasi itong lugar na talagang to, papunta doon, eh, halos mga facilities yan. So kung makita mo yung ano, ipa-flash ko dito yung mapa para magkaroon kayo ng idea. Ito na kasi yung ano. Ayan, oh, Block 81, oh. Kita nyo ba? Ayan, Block 81 yan. So inaayos na itong Block 81. Okay? So, ang 49, parang nandito ata banda. Kasi 60, na parang nandoon ata yun. Ito, no? Yung 49. Aray ko. 60 ito eh. So, 60, 49, 49. Magandang hapon po. <laughs> Ay, ito 49, no? Ito na yung 49. So, itong sa kabila na to kasi Lot 20 ito. So ito yung block 49. Ayan oh. Ito. So ito dito. Shoutout kay Ma'am Jasmine. So kay Sir R, no? Kung nakita nyo doon yung lote na block 82. So basta ilalagay ko. Oh, ito. Itong alam ko kasi 17, no. Wala pang ginagawa. Ganun pa rin, as is pa din. Pininturahan lang siya. Walang nabago sa 19. No? Sa 90. Pero corner lot kayo. At syempre meron ng na-relocate din dito. Kikita ninyo. Diba? Okay, dadaan tayo doon. May natahol. Lusot na tayo dito. Balik na tayo doon kasi pupunta natin yung... Ay! 57 pa pala. 50. So, dito ata. 50. 50, ayun oh. Ma'am Vivian. Ay! Nandun na pala ang 57. Sa bandang unahan. <laughs> Jasmine, nakakalito. Dito na tayo doon. Ha? Tapang ni Doggy. So ayan, may mga nare-relocate na. Oh. Tinatahulan tayo ni Doggy. Nakatali yan. <laughs> Oh, Block 62. Ayos na. Kayo na lang hinihintay na yan. Hinihintay niyan. Oh. Ah, Rapalo family oh. Meron na oh. Kita nyo. So ito Sir Aro. Itong baka bakanting lote nito, ito dito yung wet market, yung original plan. So since na sabi nyo nga eh, dito na po ibibigay sa inyo, tatayuan na to ng bahay. No? Kasi ito yung block 92, 82. Ayan yung lugar na yun. So mga facilities to yung original plan. Pero since na ayaw nyo binigay sa inyo, mukhang di ko alam kung kailan pa <laughs> magagawa yun. Nakakalito yung numbering kasi ng block. Ito 81, oh. Tapos ito, nandoon ang 50. Nandoon yung 57. Diba? Kaya may hilo ka din eh. So yung 43 nandoon sa kabilang side. Sa dulo naman, sa kabilang dulo. Ang alam ko. Diba? Sama lang kayo ha. So ayan oh. Ito na kasi parang pinaka-last na pabahay. Pagka pasok ninyo sa kanan, so ito na yung pinakadulo niya.
So kung makikita ay ito, 58 yan, oh. Ando doon yung pinaka, so dito halos ayos na, 58, 59. So ito nga pala yung 57. So, Ma'am Vivian, shout out to sa inyo. So tapos shout out kay Ma'am, sino ba yun? Kara. Kara ba? Hindi ako nagkakamali. So ayan, oh, 57. Diba? Tapos may 50 doon, 57 to, 58. Ay. Kalito, maputik. Okay, so yun. Sama kayo ha, kasi pupuntahan natin yung ano ba yun? Lot, Block 43, Lot 1.
Okay na.
Okay, so yun. Video mo pinadaanan na doon. Babalik tayo doon sa ano. Huwag mo video ang ulo ko, Bi.
Hindi ko binibidyo ang ulo mo.
Madulas dito eh.
Pa, nakaharang ka eh.
Huwag mo iharang, video mo yan. Naririnig tayo di ang pinag-uusapan natin.
I-mute mo kasi pa.
Edit ko na lang yun. Okay.
Game.
Hindi tayo dito dumaan. Parang maputik. Doon ganun din dito. Dito na lang tayo sa kabila.
Ano?
Madudulas yung ano. Motor, maputik. Ayan, dito tayo. Hoy, may humps na malaki.
Putik yan eh.
Okay. Doggy, wag kang yan. Oh, kakaliwa tayo dito sa kanto na to. Putik din dito. Ano ba yung 43? 45. Mataas kasi na ito eh. Yung nandun sa harap, 45 yun eh. So, ito dito, ito na yung main road ng ano, Naic View. So, 35. Kasi ito sa kabila, sa kanan, 50, 49, ito 35, 45, 36, 36 nga. Ito, 36. Sa kaliwa ah, 36, tapos 37. Ayun, 38 na oh. 38. Tapos, ito, sumunod na to, 39. Itong may bakod na to, 39 na yan. 39, o 40. O 40 ito ditong may motor. Tapos, okay. Ito, 41. O, 41 nga ito. Ito, 41. Oh. Ito yung 43. <laughs> Nakita ko din sa wakas. Shout out kay Akusi. Okay, ito na. <laughs> Ito na yung Block 43. Ako si... Shoutout kay <laughs> Ako si. So ang sabi niya, anong ba yun? Lot 1 ata eh. Lot 1 ba? Saan na yung kodigo natin? So, Lot 1 nga! So dito na po kayo. Ito yung lot 2 eh. So dito lang kayo sa kabila nito. Ayun. Ayan oh. Yung katalikuran. Ito yung lugar ho ninyo. Oo. Kayo na lang. Kayo na lang. At mukhang hindi pa siya ginagawa. Kita nyo, bare pa lang oh. Parang isang masilya pa lang siya. At wala pang inaayos. So ito yung Block 43, Lot 1. Corner lot. So, bare type. Ito yung loob. Kapag ka walang divider, ganyan siya kalapad. So, syempre, naka-tiles na. Ayun yung CR. Ayun yung maliit na lababo. Tapos yung extension sa likod. Pasok na tayo. Ah, mataas. Mataas yung lugar mo. Dapat may hagdan. So, ayan oh. Ito yung extension sa likod. Mataas na rin yung pader. At ito yung katalikuran mo, lot 2. Ginagawa na siya maliban itong sa inyo. <laughs> Okay, so ayan. Yung kabuuan ng bahay. Taas oh. Taas ng ano. So ito yung magiging lugar ninyo. So ayun, napunta na natin. Shout out kay Sir R, yung Block 82. Ka-idea na kayo kung saan yung lugar na yun. At siyempre ipa-plus ko rin yung layout map natin nung Naic View para magka-idea kayo. Tapos yung Block 43 kay Ma'am Akusi. <laughs> Shout out to sa inyo. Kay Ma'am Jasmine, shout out to sa inyo. So wala pa rin nagbago doon sa bahay ninyo. At syempre kay Ma'am Vivian sa Block 57. So wala pang kuryente doon at ito yung magiging lugar ninyo. Ito yung Block 43, main road to. Kayo na lang ho dito. So wala na rin doon kasi ito na yung crossing oh. Pagka galing tayo doon, diretso, pagka tinumbok nyo yung dulo niya papunta dito, ayan. Ito na yung makikita ninyo. Ayan.
Ito yung Block 43 sa kaliwa. So pag diretso doon, wala na, ilog na yan. Babalik na kayo <laughs> dito. Tapos, papunta doon, marami pang mga kabahayan doon. Matataas na na block siya. So nandoon na yung 100 na mga block. Tapos, dito naman pala sa kabila ito. Kasi crossing to eh. Ayan oh, nahati. Dito kayo banda, pero hanggang dyan na lang yan. Dead end na rin yan dyan. Yung may tambak na mga buhangin na yan, hanggang dyan na lang kasi ilog na yung gilid niyan. So, ayun yung lugar. Yung magiging lugar ninyo, Ma'am Akusi, kung sakasakaling malipat na ko kayo dito at marelocate na. So, ang problema, hindi pa ginagawa yung bahay ho ninyo. Di ko lang alam kung kailan po yung pangako sa inyo. At syempre, dun kay Sir R. So yun, <laughs> napakita ko na sa inyo. Yung bakanting lote, ayun po yung Block 82. Ang original plan po noon ay wet market. At dahil nga sabing bahay nang itatayo doon, since na sinabihan kayo at yun yung lugar na ibinigay sa inyo, gagawin ng bahay nyo. So hindi na siya <laughs> magiging wet market kung sakasakali dahil tatayo na ng bahay dahil yun yung sinabi. Kaso nga lang, eh, hindi pa nag-uumpisa, tingin ko matatagalan pa <laughs> yun. Okay, so shout out to doon kay Sir R, kay Ma'am Akusi, kay Ma'am Jasmine at saka kay Ma'am Vivian. Siyempre, sa lahat to ng mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe, sa mga nanonood, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga suporta ho ninyo, sa walang sawang suporta po ninyo. Okay, go na po tayo. Maraming salamat po.